So, hi guys. So, ngayon naman, nandito kami sa lugar ni John. Sa, ano nga to, Buhi to, di ba?
Buhi, Camarines Sur.
Oh, Buhi Camarines Sur. 5 days?
15, 5 days.
5 days?
<laughs> Correction, 5 days.
15 days. So, yun guys. Bali maglalaba siya. Gamit tong ano, poso. Wala sa kanilang ano yan. Ano matawag dito? Lawasa. So, ayan. Tatry kong bombahin. Maitry man lang gamitin.
Dali, wave.
Magantay ka naman. Inaano ko pa nga, sineset up ko pa nga eh.
Magsasarili set up kasi yan. Oh, yun.
Hindi ko naman siya inano. Totally. Hindi kasi magbomba.
Sige, bilisan mo.
Kailangan ba tatakpan?
Sige mo ba lang, bilisan mo pa.
<laughs> Nakakapagod.
Ikaw maglaba, ako bumaba yan.
Alo, siya, hindi na. Ikaw na <laughs> Alo, ayaw. Ikaw muna magbomba, tapos pag may tubig.
Oh, sabi ko sa'yo, dito ka.
Hindi pag may tubig na. Ayun na, dali na. Ako na magaganyan. Maglaba ka na. Dali. May tubig na. Lalaki yung lalo braso ko dito, babe.
Tama, exercise ka din. Ang sarap ng tubig dito, ang lamig.
Hala, nawawala yung tubig.
Ayan yung kapatid niya. Tinutulungan siya. Ayan. Kapatid niyang bunso. Taga-ready ng hangin. At ako, syempre. At ako guys, syempre wala akong gagawin.
Oh my God! Wow!
Manonood lang ako sa kanya. Panoorin ko lang siya paano siya maglaba. Ganun lang. Ganun lang gagawin ko dito. Kasi nga, syempre, bisita. <laughs> Sabi daw kasi pag bisita, walang ginagawa. Ganon. Kaya hayaan mo lang siyang maglaba, magtupi, ganon. Ganyan yung gagawin niya. Tapos magluluto, wala akong gagawin. Upo lang ako. <laughs> Titingnan siya. <laughs> Ayan guys. Ano masasabi mo, babe? Ganun lang gagawin ko.
Na.
Ganun lang, syempre.
Na ano?
Guys, pagod na ako.
Puntahan mo! Wala na oh.
<laughs> Nangangati na din ako. <laughs> Ngayon alam mo na kung anong mangyayari. <laughs> Tagalaba, tagaluto, tagalinis. Makaka siya. Kasi masipag daw siya. Sabi niya masipag siya. Di pakita niya masipag siya, di ba guys? Ano sabi mo? Natapos na siya maglaba. Siyempre tutulungan ko na siya magsampay. Diyan ako magaling, ang magsampay. Babe, saan ka ba magsasampay? Akala ko ba dito?
No, mainit. Ako to bilis.
Hi guys!
Hi guys!
Bakit ayaw mong sumunod?
Hi guys!
Kasi hindi pinipigaan. Pinipigaan naman kasi to.
Huwag, masisira ang damit.
Sisira.
Ganyan lang yan. Branded yan. Sayang yung magbigay.
Tapos guys. Tapos ginaganyan dapat para hindi gusot pagka sinampay mo pa. So yun guys, bali natapos na kami maglabaw, di ba? Napakabilis. 5 minutes, tapos na agad. Kasi nga, konti lang yung nilaban namin. Ayan o. Yan. Yan lang yung nilaban namin.
Hindi, bayabas. Gusto mo?
Bayabas!
Ay. Hinog na yun.
Saan?
Ayun.
Kuha ka nga.
Hindi ko ba't yan? Hargahan kita.
Bayan! Ako ba kukuha? Malaglag pa ako.
Eh, hargahan nga kita. Kukunin mo lang naman yun.
<laughs> Manungkit na lang.
Hindi kaya manungkit yan. Hindi.
Ayoko! <laughs> Ayan guys, sa bayabas. Osi. Osi. Baka na. Nakuha mo? Okay na isa, titikman lang natin kung hinog na. Nagpawisan ako.
Hali na tayo.
So yun guys, natapos na kaming maglaba, kumuha pa ng bayabas.